Ako po si Kiko Aquino Dee. Yung lolo ko po ay pinatay ng diktadorang Marcos. Yung lola ko po ay nagsugal ng kanyang buhay upang maggarantya na mababalik ang demokrasya dito sa Pilipinas. At yung tito ko po, hinigitan niya ang ehemplo ng kanyang magulang sa mabuting pamumuno. Malapit po sa puso ko yung bayan na ito. Dugo yung binuwis ng pamilya ko sa bayang ito. Kaya kapag nakikita ko ang pangungurakot ng mga nasa poder, ang pagsisinungaling ng nasa poder, ang pag-iiwas sa pananagutan ng nasa poder, galit ang aking nararamdaman.
Bagamat marami pong nagsasabi, papasukan raw ang ating hanay ng mga iba't ibang mga kulay, eh alam po natin, ang laban po sa corruption ay walang kulay.
Gamit ang ating mga panawagan at daing, makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Para po sa susunod na tagapagsalita, tinatawagan po natin si Kiko Dee.
Ikulong na yan! Mga kurakot! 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 Magandang umaga, mga kababayan. Ako po si Kiko Aquino Dee. Yung lolo ko po ay pinatay ng diktadorang Marcos. Yung lola ko po ay nagsugal ng kanyang buhay upang maggarantya na mababalik ang demokrasya dito sa Pilipinas. At yung tito ko po, hinigitan niya ang ehemplo ng kanyang magulang sa mabuting pamumuno. Malapit po sa puso ko yung bayan na ito. Dugo yung binuwis ng pamilya ko sa bayang ito. Kaya kapag nakikita ko ang pangungurakot ng mga nasa poder, ang pagsisinungaling ng nasa poder, ang pag-iiwas sa pananagutan ng nasa poder, galit ang aking nararamdaman. Mga kasama, isang kwento po. Tatlong pangalan. Bong Revilla, Juan Ponce Enrile, at ang nagbabalik na Jinggoy Estrada. Noong 2010 po, sila ang number 1, number 2, at number 5 sa ating mga senador. Ano yung nangyari mula 2010? Naibunyag ang PDAF scam, sinipa si Jinggoy Estrada noong 2019, naisalba lang ng Administrasyong Duterte ang kurakot na si Bong Revilla, 11th po ang inabot, pero 4 milyong Pilipino ang tumalikod sa isang nangungurakot. Noong 2022, sinalba ng Uniteam na Marcos Duterte si Jinggoy Estrada at noong 2025, sinipa ng taong bayan ang kurakot na Bong Revilla. At syempre, ang walang sawang, ang immortal na Juan Ponce Enrile ay tuluyang hindi na nakabalik sa Senado. Ano ang ibig sabihin po nito?
May dangal ang taong bayan, may dangal ang Pilipino. Alam natin kung ano ang tama at mali. Alam natin kapag korap, sinisipa nila, ginagawa natin ang tama. Ang kailangan lang ay patunayan at maging malinaw na kung ano man yung ginawa ng mga nangungurakot. Kaya ang panawagan po natin, ayusin ang Independent Commission, gawing totoong independent ito. Ito ang panawagan sa presidente, mag-appoint ng mga tao na may dangal, mag-appoint ng mga tao na may integridad. Ang panawagan naman sa Kongreso, bigyan ng totoong ngipin ang Independent Commission, bigyan ito ng subpoena powers, ng powers to contempt, to make sure na lahat ng mga impormasyon ay maipapalabas. At sa lahat ng mga politiko, gawin nyo ang spirit of the law, ilabas nyo ang mga SALN nyo para makita lang lahat kung ano ang inyong tinatago, para makita ng lahat kung ano ang totoong anyo ng inyong buhay. Mga kasama, nandito po tayo ngayon sa People Power Monument. Ito po ay simbolo ng uri ng pakikibaka ng Pilipino, ang mapayapang pakikibaka. Alalahanin po natin, kapayapaan ang nagpatalsik sa diktador, hindi karahasan. Ang buong mundo dumadaan sa isang moment po ngayon. Tinitingnan natin ang ating lipunan, nakikita natin ang kurakot at tinatanong natin ano yung pwedeng gawin, ano yung dapat gawin para tuluyan ng matapos ang kwento ng katiwalian dito sa Pilipinas at sa lahat ng demokrasya sa buong mundo. Hinahanap ng mundo ang halimbawa ng Pilipinas. Hinahanap nila kung paano tayo makikibaka, kung paano natin sosolusyonan ang problema ng katiwalian habang tinataglay pa rin natin ang ating mga values, ang values ng demokrasya, kapayapaan, karapatang pantao. Kaya mga kasama, masasabi ko po, iba-iba po ang mga bloke na nagrarally po ngayon, pero proud na proud ako po sa ating lahat. Mapayapa ang ating nagiging pakikibaka. Napakagaling po ng halimbawa ng Pilipinas. Ang paghahagis naman po ng putik ay pasok naman po. At marapat naman po yung ehemplo and demonstrasyon ng galit natin ngayon. Pero proud po ako na committed po tayo sa ganung kapayapaan. Nais ko rin po magpasalamat sa MMDA, sa QC City Hall, sa mabilis ang pag-coordinate para mapaayos po yung ating programa ngayon. At nagpapasalamat po ako lalong-lalo na sa Kalayaan Kontra Korupsyon, kina Simon, kina Nathan, lahat ng organizers, at sa lahat po na nandito ngayon for the first time na nakikibaka. Alam ko nakakatakot, alam ko nakakaiba, alam ko medyo intimidating, pero kita nyo naman po, kapayapaan yung isinusulong natin ngayon. Pero pinapakita rin natin na ang mapayapa, ang mabait ay may sariling lakas din. At itong lakas ang magiging susi natin upang tuluyan na natin masusolusyonan at tatapusin ang problema dito sa Pilipinas ng katiwalian. Maraming maraming salamat po.
Ibagsak! Ibagsak! Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Mga kasama, sinabi ng ating tagapagsalita na makukuha natin ang pagbabago, pinakita ito ng kasaysayan gamit ang sama-sama nating pagkilos at pagtindig bilang isang mamamayan, bilang isang Pilipino. Makibaka! Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Para po sa ating susunod na tagapagsalita, tinatawagan po natin ang former Congressman, Congressman Erin Tañada. Baguhin ang sistema!
Ngayon na! Ngayon na!
Magandang umaga po sa inyo lahat. Isang mainit na pagbati ang pinaparating po natin sa mga kabataan na nagdesisyon na lumabas ngayong araw. Bagamat marami pong nagsasabi, papasukan raw ang ating hanay ng mga iba't ibang mga kulay. Eh alam po natin, ang laban po sa corruption ay walang kulay. Kung anong kulay pa niyan, kung kayo ay nagko-corrupt, kailangan po kayong mapanagot, kaya kailangan po kayong kasuhan, at kailangan po kayong ikulong. Tama po po yan?
Tama!
So para sa ating lahat, ang mga kilos protesta na darating sa mga susunod na araw, ang habol po natin ay para mapanagot ang ating mga nakaupong mga kongresista at mga senador. Maliwanag po na ang nangyayaring hearing sa ating Senado at Kongreso ay may tinatakpan, di ba? Tama! Kaya importante, importante tayo dahil ito lang po ang magbibigay ng kulay at ng tapang kung tama po ang ginagawa rin po ng Independent Commission. Nakita nga po natin, mukhang walang ngipin ang Independent Commission. Nakalagay po sa EO 94, request, recommend, no? Eh kung hindi magpapakita ang taong iniimbita, anong magagawa? Walang contempt powers ang commission. So paano magkakaroon ng tunay, tunay na pananagutan kung hindi po buo ang kapangyarihan ng Independent Commission para mapanagot hindi lamang yung sinasabi ni Discaya na 22 hanggang 25, dahil mismo galing kay Discaya nung tinanong ni Bato de la Rosa, kailan ba nagsimula Ang flood control projects ninyo? Somewhere 2016 po. Be specific, sabi ni Bato. Ang sagot ni Discaya, 2016. Eh bakit hindi tinanong ng mga senador nung naglabas ng affidavit si Discaya, anong nangyari sa 2016 hanggang 2022? Kaya maliwanag po, meron pong tinatakpan. At maliwanag kailangan ang magiging susi, no, dito sa paghahanap ng pananagutan sa mga katiwali ay ang taong bayan. Kaya sa mga susunod na araw, lalong-lalo na sa September 21, lahat po tayo sumama sa iba't ibang pagkilos para ipakita ng taong bayan na hindi na dapat maging kagaya ni Napoles na alam natin barya lang ang ninakaw. Kailangan nga po ngayon mapanagot po natin at maningil sa bilyon at trilyon na ninanakaw sa ating kabanbayan. Ibagsak ang party list. Party list ng mga korap.
Ibagsak! Ibagsak!
Maraming salamat po.